Manguha tayo ng damo na ulamin. Ano bang tawag ninyo dito? Oh. Masarap ito. Ayan, pwede mong igisa, pwede mong ihalo sa nilaga. Ayan. Umulan kasi kaya lumago. Araw-araw kong tinatalbusan ito pero ayan, lumalago. Lalong lumalago pag tinatalbusan mo. Kung may ganito sa inyo, anong tawag ninyo? Ayan, oh. Ayan. Siyempre, yung mga kababayan ko, taga sa amin, alam nila. Alam nila ang amti. Ulam ng mga ano to. Ay, ano ba? Gulay ng mga Igorot. Kung hindi ninyo alam. Ayan. Tapos ihalo sa etag. Ay, naku, ang sarap. Ayan. Tapos ayan, may kardis ako dyan. Kailangan kong talbusin lahat para ano, para mapalitan ulit ng bago. Ayan. Meron pa dyan. Kunin ko to. Ihalo ko na siya sa ano to? Yan. Black beans na may etag.
Ito naman yung kanin. Ayan. Ledem amti. Ito ang amti.
Where you put the bone?
Can you hold the phone? Take me video. Black beans with etag with
Can I stop? No.
Huh?
I can stop now.
Not yet done.
Until you finish the second bowl.
Yeah. Wow. Look. And then let me put rice. Focus on the rice. Wow. See? Red rice. Okay, let's eat. You want rice? Huh?
No.
I will put on your plate.
No.
You like mukbang? <laughs> Why you are laughing? Huh?
Mashed potato, it's good.
Why you are laughing? <laughs> You are laughing? What are you eating? Yeah. You don't like